Mabisita daw kang manatong ko digdi. Tagkaro darakulaon na daw ito. Nalintias. Tapos nagkasana ko kang manatong kong an. Nagpaaram ka lamang.
Ata, sa'yo mo yun eh.
Iyo. Nalal digdi nakatanom, digdi nakatanom sa daga ko.
Dito yun eh, eh.
Mahapot ka pa.
Uy, dito yun eh, nagreklamo ka.
Dapat nagpaaram ka naman. Tao man ako kaan.
Kay ilot nga, nagkukuha ka sa manatong ko.
Ay, iba naman anong hururon mo niyan.
Dito yun, masana baga. Ano mo, dito yun na an.
Ano kan? Di ako kan matugot mo. Mahururong kita kan sa barangay. Uy, kung ano, darakulaon ako tao.
Di- Dito yun, dito yun, masana baga.
Oh? Hintian.
Ata, ta- tanong mo an.
Oh, mahapot ka pa. Di ako nagkagaratol kang pagtanom ka. Nguyan ko, mo sana.
Sakitulong ka man, garo kasi tikyo.
Bako sa pagiging mo sakit an. Ang huron talaga, eh, magpaaram ka.
Dahil man, nagpaaram na ako sa puon kang ano, kang manatong.
Ano ba magpaaram ka sa punagkataram an?
Eh, di ka man duman. Dahil makitawo duman.
Mauto naman ang tigpa.
Nagtaram na siya.
Ay, di ba?
Kadayog siya.
Ulit, ulit, ulit.